Oh my God.
At eto na nga guys, ang hirap niyang simulang buuin kapag wala kang idea kung saan ka magsisimula.
Uh-oh.
Mabuti na lang at nakita ko na may message pala si seller. Hindi ko nga pinapansin yung message ni seller kasi hindi naman ako palabasa sa chat.
Uh-oh.
Lalo pa kung galing sa mga online platform tulad ng Shopee. Hmm. Feeling ko kasi spam lahat ng message na matatanggap ko. Feeling ko lang yon, ganun din ba kayo? Pagkatapos ko nga panoorin ang mga video, agad kong sinimulan ang pag-assemble nitong Nordic desk lamp natin. Kailangan nga ng konting tiyaga lalo na sa mga maliliit na parts neto. Hindi na kailangan ng tools kasi kamay lang carry na. Okay lang naman kamayin at magmekos-mekos dahil hindi naman ito pagkain. Kung napansin nyo nga guys, inuna kong i-assemble ang pinakaulo. Ulo talaga. Kung may ulo, edi dapat may buhok, este, may paa din. Medyo nahirapan pa nga tayong ilagay ang tornilyo. Mabuti na lang at medyo maliit lang ang kamay ko at nagkasya para maikot at mailak ang tornilyo sa ulo mo, este, sa bakal pala. Muntik ko ngang makalimutang ilagay ang bilog na may butas dahil hindi ko alam ang tawag kaya bilog na lang na may butas. Dahil hindi naman tayo dito expert, kaya kung ano lang nakikita yun na lang i-describe natin.
Uh-oh.
May tatlong klase pala ng bakal ang kasama sa box guys. Isang maliit, at isang medium, at isang mahaba. Ang maikli o maliit na bakal, yun yung ikinabit natin sa bulb socket. At yung pangalawa naman, yan naman ang nilagyan natin ng tornilyo na nakadugtong sa lamp head. At ang pangatlo o yung pinakamahaba, yan naman ang gagamitin natin bilang paa niya.
Oh yeah.
Sabi ko sa inyo guys eh, tao talaga tong Nordic desk lamp natin kasi may ulo at paa. At eto naman guys, ilalagay na natin ang panglock kung tutungo o taas noo ba itong ating Nordic desk lamp. Hindi nyo ba napansin guys, nung una pa lang nagtataka na talaga ako sa pihitan nito. Ibang-iba ang nasa picture kesa sa dumating na item.
Uh-oh.
Bakit nga ganun, seller? Dahil dyan, mekos-mekos na natin to. Dahil nga dyan guys, nagdududa tuloy ako kung madali ba siyang pihitin o hindi. Kaya kung mapapansin nyo nga dyan guys, paulit-ulit ko siyang tinatry kung okay ba o hindi. Pero wala na tayong magagawa dito guys kasi ito ang binigay ni seller sa atin. Kaya ituloy na natin ang pag-assemble. May mga bagay nga na hindi natin control guys.
Oh yeah.
At ang kaya lang natin kontrolin ay ang mga sarili nating reaksyon sa mga nangyayari sa ating paligid. Basta ang lagi nating tandaan na higit sa lahat, mahalaga pa din ang ating kalusugan kaya iwas stress tayo hanggat maaari. Maging masaya at laging tumawa. Huwag lang tumawa mag-isa, baka mapagkamalan kang At eto na nga guys ang exciting part, ang pag-connect ng dalawang dulo ng wire. Bago ko pa nga simulang idugtong yung dalawang dulo, inayos ko muna ang paa ng ating Nordic Desk Lamp para makatayo na siya mag-isa.
What?
Sabi ko sa inyo guys eh, tao itong ating Nordic Desk Lamp. Merong ulo, merong paa at kailangan niyang mag- makatayo mag-isa. Tiningnan ko nga ng mabuti at sinigurado ko pa na dapat same color ang magkadugtong. At iniiwasan nga natin ang hindi kaaya-ayang mangyayari. Excited na nga ako sa part na yan kasi makikita ko na siyang iilaw. Pagkadugtong nga, nilagyan pa natin ng protection para hindi magdikit ang wire na magkaibang kulay. At inilagay na din natin ang bulb para matry na natin kung iilaw. At eto na nga guys, sobrang proud nga ako sa sarili ko kasi nabuo ko na din ang Nordic Desk Lamp at may magagamit na ako. Switch on na natin guys, eto na!
Oh no.
Oh my God.